Ka-everyone, kung bago ka pa lang nagsisimula or magsisimula ka pa lamang sa mundo ng Reels, dapat malaman mo ito. Pero bago muna yon, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please do so. Please click the subscribe button.
Yes!
Nagsimula ako sa pagre-reels at wala akong kaalam-alam sa lahat-lahat ng tungkol dito. Sa sobrang excitement, kaya without reading all the policy, no, ni Boss Meta, nag-upload ako na nag-upload reels, pa short form, long form. Hindi pala dapat ganun. Dapat pala nalalaman natin ang mga policy guidelines or content community guidelines ni Boss Meta. Kaya naman, nung medyo natuto ako ng konti, konti lang <laughs> ng bahagya, eh, naisipan ko ding mag tutorial na ng base sa aking mga na-experience, base sa aking mga natutunan. Nais kong ibahagi yon sa mga magsisimula pa lamang, nagsisimula na, bago pa lang. So, ito po yung tungkol sa watermark. Dapat po aalisin natin ang watermark sa mga uploads natin kung nag edit po tayo. So, paano po ba alisin ang watermarks? Una, mag-download ka ng CapCut app. Pag naka-download ka na ng CapCut app, click mo lang siya. Lalabas ang plus sign and new project, click mo siya. After that, lalabas ang gallery or album na pwede mo nang piliin yung video or content mo na merong watermark. Pag napili mo na, swipe mo lang right and left. Swipe mo pa kanan hanggang sa makita mo yung dulo na may nakalagay na ending, plus sign. Makikita mo yung CapCut na watermark at iswipe mo yun pa right and left hanggang sa makita mo yung ending. Click mo yung box na may kulay puti na rectangle. Sa baba may makikita kang delete, i-click mo yon at ayun na po, na-delete na po yon. Wala na ang CapCut watermarks or other watermarks na meron ka sa iyong content. So, ganun lang po kasimpleng mag-delete ng watermarks. So, yun lamang. Till next upload. Please don't forget to subscribe. Bye-bye!